Ako po si Belinda Fulgar, 43 years old. Tatrabaho ko sa Cagayan National High School bilang isang administrative officer or cashier. Ako po ay 8 years na sa service. Recently, nag-avail ako ng MPL Flex na offer ng GSIS. Ginamit ko ito para tustusan yung needs ng anak ko na swimmer. Kasi malaki yung kailangan niya, pero natulungan ako ng GSIS dahil dun sa MPL Flex nila. Number one na hadlang sa may mga times talaga na hindi siya nakakapag-training kasi kailangan niyang bayaran yung trainer niya, yung entrance dun sa pool. Tapos may mga times din na, lalo na nung pandemic, hindi sila pwedeng lumabas. So parang akala ko give up niya na yung swimming niya dahil hindi sila pwedeng lumabas. Pero okay naman, nakapag-swim pa rin naman siya after pandemic. May mga games na gusto niyang salihan, malayo sa amin. So, medyo malaking pera yung kailangan kasi syempre yung travel niya, yung food niya, tapos kung minsan pa, yung mga gamit niya, sobrang mahal. Sobrang mahal ang gamit ng mga swimmers. Kaya medyo buti pumapayag siya na bumili lang kami ng mga second hand. Nagagamit naman niya. Pero syempre minsan nanay ka, naawa ka sa anak mo pagka hindi mo maibigay yung kapareho nung ginagamit ng mga kapwa niya athlete. So parang kung minsan nire-remedyohan mo siya, pero may mga times talaga na naintindihan niya, okay lang siyang gumamit ng second hand, basta importante makalangoy daw siya. Full support kami, family yan. Pagka may laro siya, kami yung number one cheerer niya. Pagka may doubt siya sa sarili niya na hindi niya kaya, kami yung nag-a-uplift na kaya mo yan. Pag nakikita niya na yung mga kalaban niya, mas malalaki sa kanya, lalo na nung LM siya. Nanghihina yung loob niya, pero kami yung nag-cheer na, hindi, kaya mo yan, talo mo sila yan. No? In the end, siya pa rin naman yung nananalo. Gusto naman namin yung ganun. Andre, anak, basta sa support ka namin. Willing si Mama na i-avail lahat ng kayang pagtustos ng pangangailangan mo. Kasi alam ko pangarap mo yan, anak. Parang hindi ka namin pipigilan. Kasi sabi mo nga, Ma, tulungan mo muna ako ngayon. Pagdating ng araw, ako ang tutulong sa'yo. Hindi ko makakalimutan yun, anak. Kahit hindi mo kami balikan ng Ng kapalit, kahit hindi mo palitan yun, anak, anak ka namin, susuportahan ka namin. Lahat, 100%, si Papa, si Ading, si Ate, saka si Kuya. 100% alam mo yan. Cheerer mo kami. Lahat ng support na sa'yo, bibigay namin. Ang GSIS, kapartner namin yan sa DepEd. Kapartner ng mga government employee yan. Balang sila, GSIS, takbuhan natin yan. Takbuhan natin yan sa lahat ng needs natin. Sila kasi yung, kumbaga kahit nasang lugar ka, sa cellphone mo lang, maglo-loan ka, pipindot ka lang, pwede ka nang makapag-loan. Yung iba kasi kailangan mong pumunta mismo sa office nila, ganyan. Malaking bagay na may GSIS para sa aming government employee. Sa position ko sa office, ma'am, ako kasi yung isa sa loan verifier, loan assistant ng mga kapwa ko government employee. Kumbaga, ina-encourage talaga namin sila na prioritize nila na mag-loan sa GSIS. Kasi si GSIS kasi hindi lang naman yung present situation natin yung natutulungan niya eh. Pagdating na ang araw, pagtanda natin, si GSIS yung kaagapay natin, magkakapension tayo. And may mga benefit kasi si GSIS na hindi kayang ibigay ng mga ibang PLIs. So, kung ako sa kanila, mag-GSIS na lang sila. Kasi si GSIS, nandyan lang yan. Hindi tayo pababayaan ni GSIS. Sa lahat ng pangangailangan, flexible tayo dyan.